One, two, three, four, five. Big, tingnan nyo.
Ano alam ni Nina yun?
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
Ang dami. Aba.
Nay, tingnan nyo, hindi pahingi ka nyo.
Nay!
nine. Ah, one,
Ay, sus Mariosep.
Yan niyo kamay niyo, tingnan yung kamay, hindi yung
two, three, four,
Eh, ano mo yung kamay kasi kumakain kasi Grace.
mukha hindi malaki.
Eh.
nine, oh.
One at a time na lang talaga eh. Nay! Bibigyan kayo ni Grace ng pera.
Mm. Bibigyan ko kayo ng pera, ah. Magkano gusto nyo?
Isahod niyo yung kamay niyo.
Oh, saan nyo?
Ganon.
Ganyan.
Sahod, ganun, ganun.
Ganyan.
Hindi ganon.
Isahod niyo yung kamay niyo.
Ganyan nyo, ganyan.
Igayan mo.
Nay!
Ganyan nyo, ganyan. Sahod, sahod.
Sahod, sahod.
O, paano nyo kukunin ang pera?
Pengi ka nyo, pengi.
Penge kanya, penge.
Penge, kanyo, penge. Nay, penge. O, eh, ganun niyo yung pera niyo, kamay niyo.
O, ganyan yung kamay nyo.
Ay, ba't tinatampal mo gayon-gayon?
Ganyan.
Ay,
Mel, ayusin mo nga naman.
papaganyan, iyan.
Yan.
Yan, enge, enge, kanyo, enge.
Penge. O. Teka lang, teka lang.
Huwag niyo ano, hinintayin niyo yung grasya. Ayan na nga si Grasya eh.
Yan, oh.
Ah, ah, one,
One.
Yee!
Eee, dami.
two,
Woo!
Oh!
three,
Woo!
four hundred
Wow!
Tato tato.
dollars.
Nay, magkano yan? Tanungin mo yung magkano yung isa. Mag-
Magkano yan?
500.
Bilangin nyo nga ulit, bilangin ulit.
Oh, si Tay naman, Tay.
bilang, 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 bilang. Oh.
Oh, uno, dos,
Wow.
Oh?
tres,
Shower.
Kadami.
four hundred dollars.
Woo!
Dahil kita.
Si mother.
Si Apo, si Apo, si Apo, si Apo.
Aba, talaga hawak. Talagang ang dami nun.
Yeah, ang dami talaga nun, Grace.
Biro mo yun, no? Oo.
Oh, bakit kayo mga nanalo?
Oo.
Ba't sila nanalo, no?
Ganyan ay. Oh, bilang.
Aba, magkano yan? Bilang, magkano?
One,
One,
Ba?
two,
Ba, ang bilis?
two, oh, three, oh,
12
four.
four.
Oh,
<laughs> Parang meron pa kasunod ah.
Nag-aantay pa? Gusto pa?
Parang may kasunod pa.
Ay, dalawa, dalawa.
Oh, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Oh, yung dalawa, yung dalawa.
Hindi, pare.
Ito na, ito, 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 ito. Okay.
Pasok mo na sa cash sa akin.
Pasok mo raw sa kanya.
Ayaw kong
Ayaw. Ayaw niya
Ah,
mag-cash.
hawakan.
one,
One.
Ayaw niya hawakan lang.
two, three, four.
Bakit? Ako na lang hahawak, brother. <laughs> May lalagyan tayo niyan.
Yung 300 mo, naiwan dun sa machine.
Lagay mo na lang sa
Kay
Ah,
sa
sister, yan. Ano mo si
400.
Yan.
sister?
Ah, si sister?
Ay, ay! Grace, bawal i-video.
Ang init!
Ah, bakit? Makikita?
Maya.
Huwag niyo naman inggitin.
Bukod dito pa, meron pa madami pa, he, ah.
Ay, ay, nasaan, nasaan?
Nasa kanila na eh. Oh, one. Kay Ate Jonah
One.
Ang daming pangkaskas, no, tay?
to. Two, three, cuatro.
Yay!
Kita mo na, walang kahirap-hirap.